Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest from Master Channel, a feeder also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. I just please give information po. So there's a star. Star is something shining through. Oh my God. May muling sisinag, no, na maaring pag-asa ang katuparan sa mga pangarap. No, magkakaroon ng kagalingan at maaaring unti-unti mo nang maabot at makamit ang iyong pangarap. Abot kamay na pangarap. Or either ang pangarap ng mga bituin. Or, and there's something that's our moment for a major changes at malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. No, ito yung bagay na maaaring magbigay sa'yo ng biglaang pagbabago. And there's something the Empress card for rebirth. No? Ibabalik ang katawan lupa mo dito. Or either there's something in new beginning and blessing coming in. Some of you, no, kung naghihintay ka na magbubuntis ka, maaaring magbubuntis ka. No? This is something, guys, na maaaring magdala sa'yo ng bagong simula. And there's a Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Na makinig ka sa nararamdaman mo, makinig ka sa ano man yung sinasabi ng damdamin at isip mo. No, inner voice. And there's something, the King of Swords, and being wise and being intelligent, how to manage and control your situation. Putulin mo yung mga bagay na alam mo hindi nakakatulong sa'yo. Yung mga bagay na makakasira sa pag-abot at pangarap mo. Diba? Kailangan maging wise at maging matalino. And there's something, the King of Pentacles, na maging secure ka sa mga plano at pangarap mo. Dati, no, maaring showy ka, no, dati parang kinukwento mo yung mga plano mo, pangarap mo, but definitely guys, hindi dapat. No, kasi hindi mo naman alam, no, yung mga taong Kumbaga, papag-sharean mo ng mga impormasyon, yun pala yung may taong ngit-ngit, inggit sa'yo. And of course, this is something, guys, with the strength of with the confident, no, lalakas ang loob mo, magiging matapang ka na this time. No? What is the Tower moment? Represent with a Ten of Wands. Now, may mga bagay nagbibigay ng obligation or responsibilities and at the same time obligation, but definitely, guys, bigla itong magbabago. No, maaaring matatapos na ang hulugan mo sa bahay, maaaring matatapos na ang mga utang mo, no? Or maaaring makakabili ka na ng bagong bahay. And this is something, guys, with a Queen of Swords, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na makakasira, no? Na magiging hadlang sa pag-abot ng mga pangarap mo. Na matuto kang linisin, alisin yung mga bagay na makakasira. And there's something a new beginning coming in for you. No? Malayo pa lang, titingin mo na kagad yung magiging posibilidad. No? Tanaw na tanaw mo na yung magiging eksena or magiging outcome ng mga desisyon or yung mga gusto mo mangyari. And because this is something, guys, with the Eight of Wands for fast communication and fast movement. Nabibilis din ang takbo ng situation mo. At the same time, guys, makakatanggap ka ng phone call and messages or any email transactions coming in. No, maaaring, kumbaga, tama ka ng intuition sa makakaalis ka na. No, may travel and adventures na paparating. What is the King of Swords? Represent with the Knight of Wands. So, this is something, guys, na pagtsatsaga. No, kailangan persistent or consistent ka sa ginagawa mo. Hindi pwedeng pabago-bago to. Putulin mo na yung dati mo nakagawa, yung dati pag-uugali na minsan tinatama, gato, ganyan. No, hindi pwedeng gano'n na nakakaramdam ka ng ganong bagay. Kailangan tuloy-tuloy mo yung ginagawa mo. No, kung alam mo itong nakakaramdam ka ng ganon, mag-cleansing ka. What is the King of Pentacles? There's something, the Fool card. A new beginning, no? There's something, a leap of faith. Dahil sa pananampalataya at tiwala mo sa sarili mo, no, magkakaroon ka ng security sa pag-abot ng mga pangarap mo. No? What is the Star card? Because the Strength card. The Star card and the Strength card represent with the Ten of Swords. No? Kumbaga, lakas mo loob mo, maging matapang ka. No, may mga tao dyan sa paligid mo na sumasabotahe at talagang tumatraidor sa'yo para hindi ka magtagumpay. No, huwag kang mag-alala, may pag-asa pa na makalaya ka dyan at makawala ka dyan. And there's something, the Hierophant for a lesson learned. Matuto ka na sa mga nangyari sa'yo sa nakaraan, no? Yung alam mo yung tumulong ka na, no? Maaring nagpautang ka na, tapos ang ending ko pa'y masama. So ngayon matuto ka na, ha? Baguhin mo na yung ganong nakagawian mo at the same time, guys, ha? Matuto ka na yung magagarantor. May nasense ako ditong guarantor na umiwas-iwas ka sa mga ganyang tao. No, ikaw lang din yun na didrain, ikaw lang din yun na napapahamak sa huli. And there's an Empress card because the Queen of Swords. Represent with the Two of Cups with a partnership. Some of you guys na mayroon talaga magbubuntis dito at maaaring magkakaroon kayo ng something blessing and new beginning coming in. At the same time, magiging maganda na ang inyong takbo ng inyong pagsasama at ang inyong relasyon. No? So let's see what is additional messages.
And of course, there's something the Queen of Pentacles, there's something practicality, and there's something good sense pagdating sa interfere. Now, how to manage and control your finances. No, ibig sabihin dito, lalakas, lalago na ang iyong mga hanap buhay at negosyo. Or some of you, makakapag-travel ka talaga. No, magkakaroon ka talaga ng mga bagong ideas, new experiences. Now, let's see what is additional messages. And there's something, guys, with the Five of Swords. No? Kumbaga, nagkakaroon ng self-sabotage dito dahil sa pagiging mababang kalooban mo. Parang gano'n, no? Kailangan maging mature ka na. Putulin mo na yung mga bagay na nakakasira sa'yo. Yung parang ginigisa mo sa sarili mo, mantika. Parang dahil din sa pagiging mabait mo, inabuso ka. O ngayon, umiiwas ka na sa mga gano'n, ha? Ito yung mga makakapal yung pes. May mga ganyan, ti kuya, sir. No, yung tipong pinahiram mo na, pinautang mo na, ang ending, ikaw pa yung masama. Diba? And of course, this is something, guys, with the Three of Cups. Now, there's a something celebration coming in for you. Now, may mga ultimate happiness ka dito matatamo. No? There's something a circle of friend na maaaring magkaroon ng events, family gathering. What is additional messages for the outcome? <clears throat> Excuse me. For the outcome represent what? There's a Five of Cups, no? May mga disappointment na, kumbaga, it's nature, no? It's natural, na ganun talaga, no? Kailangan mo lang talagang, kumbaga, matutunan nyo naman yung mga bagay na nasayang. So, ibig sabihin, marunong ka mag-appreciate ng mga bagay na hawak-hawak mo pa. No, para walang awat, wala kang pagsisisihan sa huli. And there's a Page of Wands, may magandang balitang paparating. No, there's a Knight of Swords. No, nagkakaroon ng anxiety, sleeplessness, and overthinking. No, iwasan mo mag-isip ng kung ano-ano. No, palayain mo yung ganyang mga negative thoughts mo. And there's something in the Pentacles. Mag-focus ka sa ginagawa mo. Mag-focus ka sa sarili mo. Mag-focus ka sa ano ba talaga yung purpose mo sa buhay? Ano ba talaga yung intentions mo? Ano ba talaga yung pangarap mo? And there's a Temperance with a perfect timing, no? Pinapaalalahanan ka matuto kang kumalma. Kumbaga, there's something na kailangan mo maghintay ng tamang pagkakataon. Time will come, the perfect timing is here. And there's something the Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na rin naman about sa finances mo. Matuto ka lang mag-manage and mag-control, no? Huwag ka masyadong exaggerated, diba? Yung over-over, no? Masyado ka kasing, kumbaga, over BI, kumbaga yung over palabas, over, over. Kumbaga, pag tumulong ka talaga, lubos-lubos eh. So, kailangan limitahan mo, no? Kailangan mong magtira din sa sarili mo. Masyado ka kasi dito talagang generous and of course, parang soft-hearted ka talagang atake mo dito eh. So, let's see, guys, now what is additional messages for finances and career. So, let's see. And of course, doon na natin malalaman yung about sa love life at kalusugan mo. So, let's watch this. Finances and career represent what?
Finances and career. Represent with Hermit card. Now, there's something spiritual awakening, a spiritual journey. Oh, there's something soul searching. Na parang hinahanap mo na ano ba talaga yung purpose mo sa buhay? Ano ba talagang plano mo? Ano ba talagang gusto mo? Ano ba yung intention mo sa buhay mo? Ano ba talaga yung gusto mo mangyari pa? No? Ano pa yung gusto mo mabago? And there's an Emperor. Maging mature ka. And of course, para maging mature ka dito at magkaroon ng disiplina and respect sa sarili mo. No? Especially about sa finances. No? Pagdating sa finances or about sa business or trabaho, no? Kailangan na magkaroon ka ng security. Trabaho is trabaho, negosyo is negosyo. And there's something the Page of Pentacles for invest wisely. Na mag-invest ka ng time and effort, no? Kung ano ba talaga yung gusto mong gawin talaga, yung passion mo. And there's something the Lovers. No, may partnership din dito, guys, no? Maaari magkasama kayo ng person mo sa business. And there's a Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long term. Ibig sabihin dito, pwede kayo magbukas ng business, guys. Na magkakaroon kayo ng pangmatagalang eksena nito. Na pagdating sa pagkakaperahan, lalago ito. No, there's something the Death card with an ending and a new beginning, no? Kumbaga, may mga nakaranas ka ng, kumbaga, bankruptcy, no? Kagipitan, but definitely, guys, no, luluwag ka na. Ay, literal ha. Kumbaga, sinasabi dito with the material thing na gaganda na ang daloy ng pera, pagkakaperahan sa iyo. No, magkakaroon ka ng financial security and financial freedom. Ganon. Kumbaga, may paglaya na dito sa mga iisipin mo about sa pera. No? About naman tayo sa love life. Let's see. Pagdating sa pag-ibig, there's something the Knight of Swords. Pabilis ng pabilis. No? Bibilis ang takbo ng sitwasyon. No? Parang to be follow na lang yung pagkilig eh. No? At the same time, yung pagmamahal eh. No? And this is something, guys, with the Four of Pentacles. Basta protection at pangalagaan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. Especially sa pag-ibig at pagmamahal. No? Sa relasyon. And there's a Two of Pentacles, maging balance. Physical, mental, and emotional. Diba? Kailangan mo maging balance pagdating sa relasyon. Hindi pwedeng give ng give, hindi pwedeng take ng take. No? Huwag kang masyadong sugapa. Huwag kang masyadong abusado. So, ibig sabihin, pagdating sa pag-ibig, kailangan kalmado at, diba, plakado. No? Kailangan ano lang, balance kayong dalawa. And this is something the Nine of Pentacles with the security. Magkaroon ka ng seguridad pagdating sa love life. No, wag stop posting by social media para lang i-flex, no? Para ipagmayabang yung meron ka. Kasi there's a lot of evil eye, Kuya Sir, no? Maraming inggitera dyan. Mamaya, masaya ka ngayon, tapos iyak ka later, diba? And there's something the Seven of Cups, no? Kumbaga, maraming mga bagay dyan na maaring darating pang oportunidad or either gugulo, confusion, no, confusing, something like that. And this is something the Queen of Cups, no? Maging kalmado ka lagi, no? Isa sa bagay na pagdating sa relasyon na maging kalmado ka. Pag, kumbaga, person is very aggressive, maging kalmado ka, no? Kailangan ano kayo, there's something give and take. No? Pagdating naman tayo sa kalusugan, There's a Five of Pentacles. Some of you guys, isa sa nagbibigay stress sa'yo ay pera. No? Sa negosyo, trabaho. And there's a Knight of Cups, no? There's a wish fulfillment, magiging maganda at mag-uumapaw din ang kaligayahan at of course, sa magandang kalusugan mo. There's a Knight of Wands, hinay-hinay lang ha. Sa kung ano man yung mga pinaglalalamon mo. No? Especially guys, no, na, mahilig ka sa noodles. Mahilig ka sa mga processed food. Umiwas ka. No, there's something the World card. No, there's something international. Maaaring nasa ibang bansa ka. No, maaaring nakakaranas ka dito guys ng kumbaga kalungkutan. No, parang na-homesick ka. And this is something guys with a Five of Wands, no? Ibig sabihin dito guys, talagang mayroon talaga nagbibigay complications sa'yo para mag-overthink ka. Mag-cleansing ka ha. Masyado ka ng maraming negativity sa utak mo. And there's an Ace of Pentacles. No, there's something a big shit and big money coming in for you. Huwag kang mag-alala, isa sa bagay na makakatulong sa'yo dito ay may darating na malaking pera, malaking salapi at malaking oportunidad. Kumalma ka. So let's see what is the magical fairy messages and advices, and of course, a pick a card yes or no. So guys, ngayon pala mag-isip ka na ng questions mo. Then of course, isa sa magiging sagot mo, 1, 2, or 3. Pumili ka lang ng isa doon. Then of course, comment down below kung ano yung pinaka napili mo, no? Na pinaka napili mong sagot doon, 1, 2, or 3. Then of course, para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na ito. Maraming salamat. Let's see and watch this. Eto na, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages. With the magical fairy messages represent with a healing, healed healer. Una sa lahat, di ba? Una pa lang dun sa chapter na yon, na bago tayo mag-angels messages, meron talagang healing with a star. Di ba? Unang bagsak ng bara, star. So it means may healing talaga. At kina-clarify with an angel spirit. Magkakaroon ka ng healing dito. Healed, healing, healer. No? Maaaring magiging magagamot ka or maaaring magagamot ka na unti-unti ka nang gagaling sa iyong karamdaman. And this is something, everything is okay. No? Kumbaga, unti-unti na mag-okay yung situation mo and there's a business venture. No, there's a lot of opportunities, business ideas, and of course, the business opportunities na paparating. And of course, guys, ha, meron ditong, kumbaga, lucky color is purple or violet, no? So let's see what is additional messages for synchronicities. For synchronicities represent what? Represent, guys, with a change. Wow, there's a butterfly. Not transformations. No, unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo. And this is something communications. No, communicate clearly. So, kailangan mo ng, kumbaga, heart-to-heart conversation, pag-uusap, no? And there's a magician for something, a power of God na maaaring ma-manifest mo na. No? Kumbaga, maaaring a power of God na maaaring, kumbaga, kagalingan. No? And this is something, guys, with the first is that I told you, ito yung sinasabi ko kanina eh, di ba? Hindi ka dapat, ano, pabago-bago ng utak. Kailangan persistent and consistent ka sa ginagawa mo. Di ba? Hindi pa bago-bago, kailangan Kahit ano mangyari kapag tinatamad ka, mag-cleansing ka. Pero kumbaga, alisin mo yung ganong kinaugalian mo or nakasanayan mo na pag tinatamad ka stuff, no, yun yung kailangan mong aralin. What is the yin and yang oracle card? Represent with the reflections. Now, lahat ng mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. And there's an alchemy with ancestor guides na gumagabay sa'yo dito ang angel spirit. And of course, this is something, guys, with a guarded, no, protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No, and this is something, guys, with an offer. No, maraming paparating na offer for you. Maraming pasabog. No, let's see what is our romance angel for a Mystic Love Oracle deck. And there is something, guys, with a dating meeting for someone. Now, some of you guys na meron dito magde-date or new meetings for someone new na may bagong tao, na may bagong nilalang na makikilala mo. And there's a shape shifter mimicking, ibig sabihin dito may nagbabalatkayo, mag-ingat ka sa impostor. No, may tumatraidor. And this is something, guys, with a romantic feelings. Now, there's something, guys, na maaaring magbigay ng kilig at something, di ba? Twist sa eksena at nararamdaman mo. Ibabalik ang kilig, intimacy, harot, at pagmamahal. What is the angel's number? Angel's number represents 0606 with a commitment. Magkakaroon ka talaga ng higher level commitment. Applying honesty and light daily is a fast track to creating a peaceful and meaningful life. It's how you find solutions and comfort. Release worries by speaking your truth and expressing emotion regularly. Open up for the best is yet to come. So, see, marami na parating, na marami nang darating na pagbabago sa buhay mo. Kailangan mo lang talagang maging tapat, no, sa sarili mo at maging tapat sa ginagawa mo, diba? At maging totoo, no, sa kung ano man yung gusto mo at hangarin mo. And there's a 24-24 with the good signs. You are worthy of affections, leisure, and pleasures. If you tell your family and friends how you feel, you will find that you're on the same page and can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it will find its way back to you multiplied. So see, may mga bagay din dito na parehas kayo na nararamdaman o parehas kayo ng sitwasyon. What is this additional messages with the Money Move Oracle deck? And there's something foresights, no? Maraming pasilip. Marami kang bagay na unti-unting makikita. Be foresight and alert. No? Pay attention to the things that are important to ensure well, no? Ibig sabihin dito, marami kang bagay na makikita dito na unti-unti mo malalaman. Ano man yun nasa likod nito, ano man yung pinaka punot dulo nito. And there's a closed door na may magsasarang pintuan na dito. Start all over again. No good job for opportunities. The current job is coming to an end. Na may matatapos na at magkakaroon ulit ng panibagong eksena. What is the what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo?
Tuklasin na natin yan, guys. Ito na yon. And of course, this is something, guys, with an insecure. Oh my God, may inggitera talaga. No? Ang nakatago dito ay talagang may lubos na naiinggit sa'yo. And of course, this is something, guys, with the tired of drama. No? Ibig sabihin dito, tapusin mo na ang mga lungkot-lungkutan, yung mga drama-dramahan sa eksena, no? Yung paawa effect, tapos na dapat yan. No? Kasi itong taong kinakausap mo, yun pala yung taong may inggit sa'yo. Kaya naa-attract mo lalo yung negative. And there's a part of the light, represent what? Di ba? Yung more on, ano ka sa kanya, kumbaga open up ka sa kanya, open ka sa mga nararamdaman mo, yun pala, yung tao na yung lagi mo nakakausap, yun pala siya mismo yung tutuklaw sa eksena mo, di ba? What is the part of the light? Represent with the faith in freedom. So, si magtiwala ka at makakalaya ka din dyan sa bangungot na yan. I have calming mind and entrusted my doubt to God and releasing them all. I trust in His perfect providence and surrender to His will, finding the true freedom in peace and that comes from letting go and having fun. No, and having faith at the same time. No, kumbaga magtiwala ka, maniwala ka, enjoy mo lahat na nangyayari. No, at the same time, guys, no, matuto kang kumalma sa mga desisyon na gagawin mo nang hindi ka magkamali. What is the shadow work? Represent what? The shadow works represent what? Let's see, guys. Represent with avoidance, no? Ibig sabihin dito, kaya mong harapin yan. No? There's a confrontation and progress. It's the key to see the need to avoid discomfort but also to overcome it and thrives. Di ba? Dapat kailangan kang, kumbaga, sumabay sa agos, no? Hindi mo kailangan iwasan at, of course, kumbaga, iwasan nga, no? Yung mga bagay-bagay na nasa paligid mo. No, harapin mo yung takot mo. No, mamaya, tinatakot ka na lang ng mga tao na yan. So, harapin mo yan. No? Kung itong tao na to yung nakakasira sa eksena mo, oh, block ka. O kung itong tao na to yung makakasira sa eksena mo, oh, di ba? Tanggalin mo sa buhay mo. Huwag kang matakot, no? Harapin mo yung solusyon. There's a clarifying for love situation. No? Piliin mo yung, kumbaga, kapayapaan sa isip mo, di ba? Alagaan mo yung mental health mo. And this is something, guys, with a love potion. Oh my God. Open your heart to truly feel the magic of love. Diba? Ibig sabihin dito, buksan mo ang puso mo. Doon mo makikita talaga ang totoong nilalaman nito. Ibig sabihin dito, kung talagang totoo yung nararamdaman mo, totoo yung intention na yan, o totoo yung pagmamahal ng tao na mga nasa paligid mo, diba? Mararamdaman mo talaga yan. Now, at the same time, guys, no, there's a cross-watcher out there na nanonood sa reading na ito, maaaring tumutugma sa'yo. So, there's something clarifying for life situation.
Mag-ready na kayo guys sa question nyo ha. Isang question lang and of course, pumili ka ng sagot sa tanong with a one, pumili ka ng sagot sa 1, 2, or 3, okay? Isa lang ha, guys, so pa. What is the clarifying for life situation? And there's a hidden key. Now, put things together, piece by piece, to reveal the bigger picture. Diba? Unti-unti mo na makikita yan. Hinay-hinay lang. Dahan-dahan lang. Bubuin mo rin ang mga buong larawan na yan. Basta, magpatuloy ka na sa ginagawa mo. Aralin, unawain mo yung bagay na nakikita mo. Huwag mong isipin na naguguluhan ka. Huwag mong isipin na maraming mga nasa paligid mo na nagbibigay ng distraction sa'yo. Tutukan mo kung ano yung tumatakbo sa isip mo at sa puso mo. Makikita mo ang totoong larawan na napapaloob dyan na para sa'yo talaga. So let's see guys, no, what is additional messages with a pick a card yes or no? So let's watch this. A pick a card yes or no. Eto na tayo guys. No? Before anything else, comment down below kung anong number yung napili nyo ha. Then of course, don't forget to like and subscribe my channel. And of course, hit the notification bell for more videos update. Okay? So guys, let's see. Start na tayo with the number 1. And there's a yes. No? You have the answer opening doors or access. Diba? Binubuksan na ano panibagong pintuan, no? Tungo sa magandang kinabukasan at panibagong eksena. And number 2, there's something yes again, trust your feeling, fulfill your heart desire. No, magtiwala ka sa nararamdaman mo. No, at yung mga bagay na nararamdaman mo, dadalhin ka niya para matupad mo yung mga pangarap mo at gusto mo mangyari. No, passion. What is the number 3? Represent with a yes again. All yes ha, all yes. And because the peaceful outcome and relaxation is decision. No, bigyan mo ng kapayapaan yung sarili mo para makapag-desisyon ng tama at wasto. No, para hindi ka maligaw, hindi ka magkamali. No, palayain mo yung sarili mo for negativities at makakapag-decide ka ng tama at wasto. So guys, this is a weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, nila at makaka-resonate kung hindi lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.